Napilitan ang puwersa ng Rusya na gumamit ng desperado at kakaibang hakbang kamakailan. Halimbawa, nakita ang mga sundalo ni Vladimir Putin na nakasakay sa kabayo papuntang labanan. Naghuhukay sila ng kalawangin at bulok na armor mula sa dekadang imbakan ng Soviet para gamitin sa unahan. Ngunit ang pinakabagong taktika na ito mula sa mga commander ng Kremlin ay maaaring isa sa mga pinakakakaibang hakbang dahil ngayon ay tinatanggal na ng Russia ang mga misil mula sa sarili nitong mga sasakyan. At ang dahilan kung bakit nila ginagawa ito ay halos hindi kapani-paniwala sa sobrang kalokohan. Ang kwentong ito ay mula sa komunidad ng open source intelligence analyst na madalas nagsisiyasat at nagbabantay sa open source media, katulad ng satellite image ng base militar ng Rusya, para malaman ng mundo ang kilos ng Kremlin. Isang particular na open source intelligence specialist na kilala bilang Jompy sa X ang nagbahagi ng mga kahanga-hangang natuklasan matapos niyang tutukan ang Marum Teplovoz Factory na matatagpuan sa rehiyon ng Vladimir sa Rusya, mga 160 milya silangan ng Moscow. Ang pabrika ay historical na sangkot sa sektor ng transportasyon at seguridad at ginamit din ito bilang imbakan ng maraming multi-purpose towing vehicle light armored chassis mula pa noong panahon ng Soviet. Ang multi-purpose towing vehicle light armored ay isang multi-purpose at fully amphibious na tracked armored fighting vehicle na unang ginamit noong dekada 1970. Noon, rebolusyonario ang sasakyang ito dahil kahawig ito ng pangunahing tangke ng labanan. Ngunit hindi kasing tibay ng baluti at lakas ng armas. Madali itong gawin dahil karamihan ng disenyo ay base sa umiiral na pyesa, katulad ng Yaroslavl Motor Plant, 238 V8 diesel engine na ginagamit noon sa mga truck ng Soviet. Nagbigay ang makinang iyon sa multi-purpose towing vehicle light armored ng 310 milyang range, 38 mph sa kalsada at 19 mph off-road. Dagdag pa rito, dahil isa itong amphibious na sasakyan, kaya rin nitong maglakbay sa tubig, tumatawid sa mga ilog at maging sa mga lawa sa bilis na hanggang 37 milya bawat oras. Mahigit 20 talampakan ang haba at 9 na talampakan ang lapad ng multi-purpose towing vehicle light armored, kaya maluwag ang espasyo sa loob nito. Ang driver at commander o tagabaril ay nakaupo sa harapan sa sariling kompartimento na hinihiwalay ng makina. May mas malaking kompartimento rin sa likuran. Kayang magsakay ng hanggang 11 sundalo o 4,400 libra ng kargamento ang multi-purpose towing vehicle light armored. At kaya rin nitong humila ng kargang hanggang at 300 libra. Pagdating sa mga armas, ang armored fighting vehicle na ito ay maaaring lagyan ng iba't ibang pangunahing baril. Kasama dito ang isang 127 MNSV Cord na mabigat na machine gun, isang 30 M AGS 1 7 AGS 30 na automatikong granada launcher o isang 30 M 242 247 2 autocannon. May maliit ding 360 degree na tore na may PKT machine gun at 2,500 bala. Maraming iba't ibang bersyon ng multipurpose towing vehicle light armored ang nagawa sa paglipas ng mga taon. At marami rito ang naibenta at naipadala sa iba pang mga sandatahang lakas sa buong mundo. Halimbawa, ginamit ng silangang Alemanya ang mga multi-purpose towing vehicle light armored at ilan dito ay ipinadala rin sa Bulgaria, Iraq, Poland, Vietnam, Ukraine, Finland, Myanmar at marami pang ibang bansa sa buong mundo. Sa Rusya, mahalagang gamit ng multi-purpose towing vehicle light armored noon ang pagiging plataporma ng paglulunsad ng Storm Missile System na buo rin noong panahon ng Unyong Sobyet. Ang Sham K-114 Storm ay isang radio-guided na anti-tank missile system na kilala rin sa NATO reporting name na 86 Spiral. Gumagamit ito ng Sham M114, Kokon o Cocoon Missile, na unang nasubukan noong 1974 at pumasok sa serbisyo makalipas ang 2 taon noong 76. Kahawig ang gamit at papel ng Western anti-tank missile tulad ng American tube-launched, optically tracked, wire-guided at French hot. Ipinagmamalaki ng Cocoon ang bilis at versatility nito noong inilabas. May maximum range na mahigit 3 milya at pinakamataas na bilis na 770 milya kada oras na halos kapareho ng bilis ng tunog. Kaya nitong i-deploy mula sa iba't ibang plataporma tulad ng MI, 24 5 Maka helicopter gunship at multi-purpose towing 5 vehicle light armored, kung saan ang STUM system ay nakamount sa ibabaw ng multi-purpose towing 5 vehicle light armored chassis na pumupuno sa espasyo ng karaniwang crew compartment. May round na retractable pedestal launcher at automatic loader. Napatunayan ng epektibo at makapangyarihan ang Storm bilang anti-tank na sandata dahil sa impressive na koleksyon ng Ukraine ng Western at Soviet tanks at iba pang armor sa kanilang arsenal. Mukhang lohikal para sa mga Ruso na ayusin at i-upgrade ang lumang multi-purpose towing vehicle light armored units at lagyan ng bagong missile para labanan ang Ukrainian armor sa frontline. Pero hindi sila ganoon.
Sabi ni Jompy at ng ibang analyst, may ebidensya sa pabrika sa rehiyon ng Vladimir. Sa halip, tinatanggal ng Russia ang mga sistema ng missile sa lumang armor at nire-refurbish ito para sa ibang, mas simpleng gamit. Sa tweet noong Oktubre 12, sabi ni Jompy, may interesante tungkol sa mga nakaimbak na multi-purpose towing vehicle light armored. Sa wakas, may naging aktibidad sa Muromteplovoz Zavod, ang pabrikang nagre-refurbish ng armored vehicles, matapos ang mahabang panahon. Sa mga sumunod na tweet, sinabi ni Jompy, dahil nauubos na ang mga multi-purpose towing vehicle light armored hulls, pinipilit silang i-refurbish ang Siam P-100 at 49 Shturm S-80 GM carriers na karamihan ng natitirang multi-purpose towing vehicle light armored hulls sa imbakan. Maaaring para i-refurbish sila, gawing karaniwang MTLBs, o kahit na mukhang malabo man, ay i-modernize sila bilang MGTLBs. Inanunsyo ng Russia ngayong taon ang plano nilang palitan ang lumang multi-purpose towing vehicle light armored fleet. At ayon kay Jompy, karamihan sa mga nakaimbak na multi-purpose towing vehicle light armored sa pabrika ay Siyam P-100, 49 Storm S variants. Mukhang plano ng Russia na alisin ang offensive capabilities ng mga sasakyang ito at gawing pansamantalang troop carriers mula sa dating anti-tank missile launcher. Malamang aalisin nila ang bahagi ng missile launcher at takip ng crew compartments para magkaroon ng dagdag na espasyo sa loob na mauupuan ng mga sundalo habang bumibiyahe. Kung ganoon, maraming aral ang makukuha rito. Ang katotohanang ginagamit na ng Rusya ang mga luma at lipas na sasakyang tulad ng multi-purpose towing vehicle light armored ay nagpapakita ng desperasyon nila ngayon. Naranasan nito ang malaking pagkawala ng kagamitan, kung saan ayon sa open source analysis group na Oryx, mahigit 4,190 tangke at halos 8,450 armored at infantry fighting vehicles ang nawasak. Dagdag pa, 693 armored personnel carriers at libo-libong iba pang sasakyan. Malaki ang epekto ng pagkalugi dahil hindi ito ang unang beses na may ebidensyang inuutusan ang mga tropang Ruso na gamitin ang lumang gamit mula sa mga imbakan o retiradong kagamitan ng Soviet. Ngayong taon, ilang beses nang inilabas ng Russia ang mga lumang tangke. Halimbawa, ang T-72 mula Cold War at ang mas matandang T-62 na mahigit 60 taon nang nasa serbisyo. Ito ang pinakabagong halimbawa ng Kremlin na gumagamit ng lumang kagamitan sa desperadong pagtatangkang panatilihin ang presyon sa kalaban sa labanan. Ipinapakita nito na malamang nauubusan na ang Russia ng kanilang mas modernong armored vehicles at personnel carriers tulad ng BMPs at BTRs. At mas gusto nilang ayusin ang mga luma, mahina at mabagal na alternatibo sa halip na gumastos ng oras, pera, at resources sa paggawa ng bago. Ang pangalawang malaking aral mula sa kwentong ito ay kung ano ang sinasabi nito tungkol sa mga prioridad ng mga commander ng Kremlin. Mas inuuna ng hukbong Ruso ang lakas at firepower kaysa iba. Naipakalat nito ang ilan sa pinakamalalakas na tangke at missile system sa mundo sa digmaan laban sa Ukraine. Sa ngayon, nakatuon ang Russia sa lakas at dahas, umaasa sa mga tangke at armor. Sa mga unang yugto ng digmaan, sinubukan nitong talunin ang kalaban gamit ang lakas, at kalaunan ay lumipat sa paggamit ng mga drone at missile upang magdulot ng mas malaking pinsala. Sa karamihan ng digmaan, hindi mukhang natatakot ang Russia sa kontra-atake ng Ukraine. Nakatuon ito sa sariling opensiba, kumpiyansang mas malakas at mapanira ang kanilang puwersa. At walang magagawa ang Ukraine para pigilan ang tuloy-tuloy na paglusob. Nagbago na ang panahon. Ngayon, sa halip na palakasin ang kanilang kakayahang umatake gamit ang mga anti-tank missile system, mas pinili ng mga komandante ng Russia na gumawa ng mga sasakyang panghakot ng tropa. Mas hirap na silang buhayin ang tropa, dalhin sa mahahalagang posisyon, at magsagawa ng opensiba dahil sa mas epektibo at nakamamatay na drone operator ng Ukraine. Sa matitinding labanan sa harapan gaya ng sektor ng Pokrov sa Donetsk, nagtipon ang Russia ng malaking puwersa na tinatayang 110,000 tropa habang desperadong sinasakop ang mahalagang industrial na lungsod na ito, ngunit sa ngayon, bigo pa rin sila. Sa kabila ng paggamit ng mga tangke, artilyeriya, at malalaking grupo ng sundalo, halos walang naging progreso ang Russia at patuloy na ipinagtatanggol ng Ukrainiano ang kanilang posisyon. Doon, palaging umiikot ang mga drone ng Ukraine sa himpapawid. Tinitingnan ang lupa para sa senyales ng buhay bago umatake at sirain ang bawat unit ng kalaban. Dahil dito, napilitan ang Russia na maghanap ng mga bago at malikhaing paraan para protektahan ang kanilang mga tropa at tulungan silang makatawid ng malalayong distansya ng mas ligtas. Ito lang ang paraan nila para makalapit ng sapat na sundalo sa mga lungsod gaya ng Pokrovsk. At ito rin ang tanging paraan na malamang na magagawa nilang masakop ang lungsod na iyon at ang iba pang katulad nito. Kailangan nila ng mga carrier ng tauhan. At dahil marami nang nasira, gumagamit na sila ng mga lumang modelo gaya ng Multi-Purpose Towing Vehicle Light Armored. Ito ay tanda ng malaking pagbabago sa doktrinang militar ng Kremlin. Mula sa lakas ng apoy papunta sa kakayahang mabuhay. Kung magiging epektibo ang estratehiya, Tanging panahon lang ang makakaalam. Mas magaan ang mga na-convert na multi-purpose towing vehicle light armored kaysa ibang makabagong infantry fighting vehicles, kaya mas madaling itago o ikalat sa mahihirap na lugar sa unahan ng labanan. Maaaring pahintulutan nito ang Russia na mas mahusay ilipat ang mga tropa sa mahahalagang lugar. Kasabay nito, hindi napatunayan ng multi-purpose towing vehicle light armored na ito ay mahalagang bahagi ng arsenal ng Russia sa digmaan. Sabi ni Jompy, nagsimula ang Russia sa digmaan na may 3,300 multi-purpose towing vehicle light armored at nawalan na ng halos 1,800 dito. Pinapakita nito kung gaano kadaling wasakin ng Ukraine ang mga sasakyan gamit ang drone, misil, mina o pambobomba ng artilyeriya. Kaya malamang hindi matatakot ang mga tagapagtanggol ng Kiev sa ilang multi-purpose towing vehicle light armored na daraan sa unahan. Mahalaga ring isaalang-alang ang aspetong pang-ekonomiya ng paggamit ng Kremlin sa mga lumang sasakyan. Sa ngayon, hindi na pagmamalabis na sabihing ang ekonomiya ng Russia ay nasa lubos na kaguluhan. Unti-unti nang nararamdaman ng bansa ang epekto ng mga parusang ipinataw ng kanluran sa gitna ng digmaan, kabilang ang mahigpit na parusang pinansyal sa mga bangko, negosyo at oligarko ng Russia. Maraming bansa ang nagbawas ng pamumuhunan at malaki rin ang ibinaba ng binibiling langis, gas, at fossil fuel mula sa Russia. Sinubukan ng Kremlin na mabawi ang mga pagkaluging ito sa pamamagitan ng paglapit sa ibang mga bansa tulad ng India, China at Turkey upang bumili ng mas maraming langis mula sa kanila. Naglaan ito ng panahon bago ang 2022 pagsalakay para bumuo ng malaking pondo at magsagawa ng hakbang upang maprotektahan ang ekonomiya laban sa mga parusa at pagkalugi. Habang tumatagal ang digmaan, lalong lumalala ang sitwasyon. Ngayon, nauubos na rin ang malaking pondo ni Putin para sa digmaan habang ang bansa ay dumaranas ng mataas na implasyon, kakulangan sa manggagawa, tumataas na interest rate, at nahihirapang populasyon dahil sa pagtaas ng gastusin sa pamumuhay. Dahil dito, lalong nahihirapan ang Russia na panatilihin ang mataas na gastos at pamumuhunan sa depensa. Mukhang hindi na kayang pondohan ng Kremlin ang paggawa ng bagong infantry, fighting vehicles, at armored personnel carriers. Kaya mas pinipili nilang ayusin at gamitin muli ang lumang kagamitan tulad ng MTLBs. Malamang napipilitan ng magtrabaho ng husto ang mga planta ng militar ng bansa dahil sa mas mahalagang prioridad, tulad ng paggawa ng drone parts, misil, artilyeriya, at mga bala para palitan ang naubos o nasira dulot ng drone attacks ng Ukraine kamakailan. Batay sa open source analysis, tinatayang 2,000 At 500 lumang MTLBs ang muling ginamit ng Russia mula simula ng digmaan at may 480 pa na nasa imbakan. Tiyak na hindi nauubusan ang bansa ng mga sasakyang ito at malabong maubos nila ang mga ito sa lalong madaling panahon. Kaya naman, sa maraming paraan, may lohikal na dahilan para gamitin ito upang punan ang kakulangan sa arsenal ng Russia at magbigay ng kahit kaunting antas ng kaligtasan sa mga tropa. Habang sila ay gumagalaw mula punto A hanggang B, abala rin ang mga inhinyero ng Kremlin sa pagdevelop ng kapalit ng multi-purpose towing vehicle light armored ang MGTLB, isang magaan, multi-purpose na tractor transporter na dinisenyo upang matugunan ang mga pangangailangan at kondisyon ng makabagong operasyong militar. Kayang maghatid ng tauhan, bala, at kagamitan, at flexible para magamit sa iba't ibang armas at hardware. Kaya maraming benepisyo ang MGTLB kumpara sa naunang modelo. Mukhang gagamitin ng Russia ang Murom Teplovos na pabrika para gumawa ng mga bagong sasakyan. Sa isa pang tweet, ipinaliwanag ni Jompi, "Sa wakas, at tulad ng nangyayari sa karamihan ng industriya ng militar ng Russia, ang Murom Teplovos Zavod ay isinasailalim din sa pagsasaayos, renovasyon, at pagpapalawak para mapataas ang kakayahan nito." Posibleng konektado ito sa nalalapit na produksyon ng MGTLB noon, luma at sira ang pabrikang ito. Kaya mukhang may pangmatagalang plano ang Kremlin para i-upgrade ang kakayahan nitong magdala ng mga tropa. Sa ngayon, hintayin munang lumakas ang ekonomiya para makapagsimula ng mass production ng modernong sasakyan para sa sundalo. Kailangan muna nilang magtiyaga sa murang pansamantalang solusyon na nire-refurbish na multi-purpose towing vehicle light armored. At kahit papaano, ang mga sundalong sasakay dito ay magkakaroon ng kaunting mas mataas na tsansa na mabuhay sa mga lugar na puno ng drone. Kumpara sa mga naglalakad o sumasakay sa simpleng sasakyan, malamang hindi pa rin nila mararanasan ang sapat na proteksyon. Kahit gustuhin ng Kremlin na ipakita itong hakbang bilang pagiging malikhain, sa totoo lang, patunay lang ito ng kanilang sobrang desperasyon. Isang palatandaan kung gaano na kahina ang dating makapangyarihang hukbong Ruso na napipilitang maghalungkat sa mga dekada ng lumang imbakan at magpadala ng mga sasakyang matagal nang nalampasan ang kanilang pinakamagagandang araw. At hindi lang ito ang nag-iisang halimbawa ng Russia na napipilitang gumamit ng mga sasakyan na matagal nang lampas sa kanilang takdang panahon. Noong Oktubre 12 nakuha ng open source intelligence group na Frontelligence Insight ang mga opisyal na dokumento ng Russia na naglalaman ng mga lihim na plano ng Kremlin na ayusin at i-upgrade ang mahigit 800 lumang T.
T-72 Main Battle Tank. Ang mga dokumentong tinutukoy ay orihinal na nagmula sa pag-aari ng estado na Russian defense manufacturer na Uralvagonzavod at ibinahagi sa website ng Frontelligence Insight. May kasama itong komento, pagsasalin, at paliwanag ng mahahalagang bahagi. Nadiskubre ng open source intelligence analyst na plano ng Russia na ibalik at imodernisa ang 828 T-72 tangke pagsapit ng 2036. Karamihan sa mga tangke na ito ay kukunin mula sa mga lumang imbakan noong panahon ng Cold War at isasailalim sa kinakailangang mga upgrade at pagbabago upang maiangkop sila sa ika-21 siglo bilang mga bagong at pinahusay na modelo ng T-72B3M configuration. Sabi sa ulat, karamihan sa mga upgrade ay gagawin mula 2027 hanggang 2029. Ipinapakita nitong inaasahan ng Rusya na tatagal pa ng ilang taon ang digmaan sa Ukraine. Sa panahong iyon, humigit kumulang 498 na T-72 na tangke ang makakatanggap ng kanilang mga upgrade. Ayon sa mga dokumento, plano ng Rusya na dagdagan ang produksyon ng mga modernong tangke tulad ng T-90M at T-99M2. Plano ang 80% pagtaas ng produksyon kumpara noong 2024. Ambisyoso ang estratehiyang ito na nagpapakita ng dedikasyon ng Kremlin sa modernisasyon ng armas at pagpapanatili ng matibay na imbakan ng makabagong tangke. Sa kabilang banda, ipinapakita lang ng hakbang na ito ang desperasyon. Ipinapahiwatig nito na tila hindi inaasahan ng Rusya na magkakaroon sila ng sapat na pondo o mga yaman na kailangan para tuluyang makagawa ng mga bagong tangke sa mga darating na taon. Kaya naman kailangan nilang umasa sa pagbabalik ng mga lumang unit mula sa pagreretiro at paggawa ng mga pangunahing pagbabago para maiayon ang mga ito sa pamantayan ngayon. At ang totoo niyan, kahit pa lagyan ng dagdag na armor plating at iba pang mga pagpapabuti dito at doon, ang mga tangke na ganito ay mananatiling luma at malalampasan pa rin ng marami sa kanilang mga modernong katunggali. Dating nangunguna sa paggawa ng tangke ang Rusya, pero ngayon ay napag-iiwanan na ito. Binabayaran nito ang presyo ng magastos at hindi napapanatiling digmaan laban sa Ukraine sa iba't ibang paraan. At lalo itong nagmumukhang mahina sa pandaigdigang entablado, pati na rin sa mga larangan ng labanan sa Ukraine. Alamin ang tungkol sa pinakabagong pagkalugi ng Rusya sa aming bagong video na tinatalakay kung paano sunod-sunod na nalilipol ang puwersa ng Kremlin sa mga tinatawag na kalsada ng kamatayan papunta at palabas ng Pokrovsk. Kung gusto mo ng mas malawak na ideya kung gaano kamahal ang kampanya ng Kremlin, panoorin ang video na nagpapakita ng maraming sundalong Ruso na napatay o nasugatan hanggang ngayon. Walang pakialam at malamig ang Kremlin sa pagtatangkang pagtakpan ang mga pagkalugi. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para manatili kang may alam at updated sa lahat ng nangyayari sa digmaan ng Russia at Ukraine at iba pang mahahalagang labanan sa buong mundo.